Ano pa? Ano pa ba? Ano po, magte-10 years na ako dito. 9 years. Oh. Kasi nag-renew ako ng kontrata for 10 years. So, every 2 years kasi yung renewal ng kontrata namin dito sa Singapore. Singapore. <chuckles> Oo. Tapos, ayun. Pag ano kasi, yung unang pagsubok pa lang sa buhay, yung minsan kasi ba, yung sinusubok tayo ng tadhana o panahon na akala natin hindi natin makaya, pero kalaunan yung nagtagalan na kasi dati parang sakit na talaga yung puso ko dahil sa ganun, yung bang may mga ano ba, yung dati pa yun, yung 2016, hanggang ngayon, survivor dahil ni God. Hindi niya ako pinabayaan na magstay dito sa bahay. Kasi kung hindi ko alam eh, kung wala siguro ako dito, kung umuwi siguro ako, ano nang gagawin ko? Or kung nalipat siguro ako sa ibang bahay, o, di ba? Tunay na napakaganda talaga si God. Napakabait, napaka-understanding. Kaya kahit na minsan busy tayo, unahin natin si God, magpasalamat sa mga biyaya na binigay niya sa atin, sa ating buhay. Yung buhay natin, yun na yung biyaya na binigay niya, yung bang. Kasi wala tayo dito kung ano, yung bang hindi tayo ano, yung anong tawag nun, basta. Kaya sabi ko sa inyo na sinusubok man tayo ng panahon, sinusubok man tayo ng tadhana, laban lang kasi diyan natin makikita kung gaano tayo katapat ni God. Diyan makikita ni God na kung totoong mahal mo siya kasi sinusubukan ka niya, tapos nag-survive ka, yun lang naman. Kaya minsan, kung may problema tayo, hindi ang pagpatay sa ating yung bang pagkuha ng ating buhay. Yun, kahit depressed na tayo, hindi dahilan ang ganyan. So, ang kailangan is prayer. Pray, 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 pray. Yun lang. Yun lang talaga ang ano, kailangan natin na Sandalan. Ako nga dati, ano, yung bang parang susuko na ako eh. Pero sabi ko, Lord, wala akong magagawa. Sa'yo na lahat. Yung bang ibibigay ko na lahat. Yan. Kasi hindi ko na kaya. Pero ano lang pala yung pagsubok na binigay niya. Kung hanggang kailan ako maging tapat sa kanya. Sorry guys. Ayan. Binigay ni God until now, I'm a survivor. 10 years. Magte 10 years na ako. Salamat din sa Panginoon na hindi niya ako pinabayaan. Na hanggang dito, andito pa ako. Kasama ko pa yung amo ko. Napakabait ng amo ko. Sobrang bait. Salamat ni God na pinastay niya ako. Pinastay niya ako dito. Ayan. Hindi ko alam kung saan na ba pupunta yung buhay ko pag next contract na. So you guys, <laughs> naiyak na naman ako. Nagdadrama na naman si Inday. Bye-bye guys.